Magandang araw mga bata! Maligayang pagdating sa ReadingBulilit. Ako si Teacher Ruby. Ngayong araw na ito, ating pag-aaralan ang letrang Ñ na may tunog na Ñ. Magsimula na tayo. Ang titik Ñ ay kumakatawan sa tunog na Ñ. Tulad ng tunog sa salitang La Niña, La Niña. Sa wikang Filipino, ginagamit ang letrang Ñ sa mga hiram na salita mula sa Espanyol, lalo na sa mga pangalan ng tao at lugar. Halimbawa, makikita ang Ñ sa mga pangalan tulad ng Niña at Niño. Ginagamit din ito sa mga pangalan ng lugar gaya ng Los Baños, Las Piñas, Biñan at Malacañang. Paano ba natin gagawin ang tunog ng letrang Ñ? Upang mabuo ang tunog na Ñ, ilagay ang dulo ng dila sa itaas na bahagi ng loob ng bibig, malapit sa mga ngipin sa itaas, katulad ng sa tunog na N. Pagkatapos, bahagyang ibaba ang dila at iusog ito pasulong na parang sinisimulan mong bigkasin ang tunog na Y. Subukan natin gawin ang tunog na Ñ, Ñ. Subukan mo? Ñ. Narito ang ilang halimbawa ng mga salitang mayroong titik Ñ. Subukan nating pakinggan at pakiramdaman ang tunog na Ñ sa bawat salita. Ulitin natin ang bawat salita ng dalawang beses. Handa ka na ba? Niña, niña. La niña, la niña. Los Baños, Los Baños. Biñan, Biñan. Niño, niño. El niño, el niño. Las Piñas, Las Piñas. Malacañang, Malacañang. Napakiramdaman mo ba ang iyong bibig kapag ginagawa mo ang tunog na ñ sa bawat salita? Subukan naman natin ngayong magsulat ng letrang Ñ. Ang letrang Ñ ay tumutukoy sa tunog na Ñ. Ito ang malaking letrang Ñ at ito naman ang maliit na letrang Ñ. Magsulat tayo sa hangin. Ihanda ang iyong braso at kamay upang maayos na maisulat ang mga letra. Handa ka na ba?
Para sa malaking letrang Ñ, magsimula sa pagsulat ng malaking titik N. Pagkatapos, idagdag ang isang tilde sa itaas ng titik. Ganyan isinusulat ang malaking Ñ. Para naman sa maliit na letrang Ñ, magsimula sa pagsulat ng maliit na titik N. Pagkatapos, idagdag ang isang tilde sa itaas ng titik. Ganyan naman isinusulat ang maliit na Ñ. Ganyan ang pagsusulat ng malaki at maliit na letrang Ñ. Ngayon, subukan mo naman magsulat gamit ang iyong lapis at papel. Ngayon, natutuhan na natin ang letrang Ñ. Patuloy tayong mag-ensayo at mag-aral ng mga bagong tunog at salita. Huwag kalimutan, bawat letrang natututuhan ay isang hakbang patungo sa pagiging mahusay na mambabasa. Magkita tayo sa susunod na aralin. Paalam!